Samantala, mapapanood sa New Westminster, B C ang isa pong dokumentaryo mula Pilipinas kung saan sentro ang kwento ng mga Pilipinong sundalo noong World War Two. Silipin po natin ang Unsurrendered sa report ni Teresa Barrera.
Dahil ang Pilipino ay talagang hindi magsusurrender. Uh, nandoon na yung inherent na yung tapang ng bawat Pilipino.
Bumisita sa Metro Vancouver mula Pilipinas ang filmmakers ng Spiron A V Manila para personal na ihatid sa mga Filipino-Canadians ang documentary series nilang Unsurrendered.
To inculcate into the minds of our youth uh, the love of our country and the high sense of uh, patriotism, because uh, I think uh, that's what we need right now.
Tampok sa dokumentaryo ang kwento ng mga sundalo at mga guerrilla forces na lumaban sa iba't ibang panig ng bansa para sa kalayaan ng Pilipinas, mga kwentong personal raw para sa mga filmmaker.
Ang tatay ko, ah, personally na nakipaglaban sa Hapon.
Ako po ay bunsong anak ng isang World War Two hero and also yung tito ko ay World War Two hero din. Uh, we were able to gather different voices from different families, not just from the Philippines but also from uh, the Allied Forces. Yung mga Allied Forces, yun po yung mga tumulong during World War Two na mapalaya lahat ng mga bansa. Yun po yung during sa liberation campaigns.
Ang video footage na ginamit sa documentary galing mismo sa kanilang research sa archives ng U S Army. Ang mga larawan naman mula sa mga pamilya ng mga lumaban sa mga gyerang naganap sa Pilipinas.
In Manila, we also have archives uh, and footages taken by ordinary people. Nag-accumulate sila sa history uh, on World War Two, napakarami din.
Mapapanood ng libre ang dalawa sa apat na episodes ng Unsurrendered documentary sa Linggo alas tres ng hapon sa Queensborough Community Center, New Westminster.
And it is so important to ensure that their stories, along, the, along with the stories of others who served in the army, are never forgotten, and that their uh, contributions are always uh, moved forward in history and passed down.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.